Interpretation mo dun sa song? Ano yung nag ah, nag-evolve ba yung song for you? At if you can share with us.
Siyempre when I wrote Ikaw, fresh na fresh yung love, 'di ba? Parang wala pa akong idea kung ano, ano talagang ibig sabihin ng marriage, ganyan. Ang alam ko parang ano, kilig, ganyan. Though may mga pinagdaanan na kami niyan, pero siyempre iba yung pagka ten years na kayong kasal eh, mas marami na talaga, mas malalim, may mga madilim at, ah, moments na kala mo, um, magkakaroon ng pagyanig sa relationship. So when I sing Ikaw now, grabe yung kargada nung ano, yung biyaya ka sa buhay ko, yung mga words na yun, yung, um, hindi pa ako umibig ng ganito. Kasi dati pag sinabi kong, at hindi pa ako umibig ng ganito at nasa isip, inisip ko yung feeling of euphoria of love eh. Pero ngayon, to be able to forgive someone, to accept their flaws, and for that person to also forgive you and accept your flaws, ibang, ibang kulay na siya when I sing yung, yung bridge ng song na yan. So pagka ako kumakanta ng live, minsan kasi nanonood ang asawa ko, pag wala siyang gawa sa business namin, sumasama siya minsan sa mga out-of-town shows. Pag yung mga moments na alam ko nandyan siya sa likod, nai-emotional <laughs> ako. Minsan talaga, even ngayon kakagaling lang namin ng asawa ko, nag, nag-take ako ng slight, short break, mga five days, punta kami ng Palawan. We, we were just talking about it. Sabi, kaninang, eh, nung bago kami umuwi, before ma-finish yung bakasyon namin, nagre-reminisce lang kami na, grabe no? Siyempre may mga things ako na hindi na isplok sa inyong lahat, pero nalampasan natin yung mga ganong moments na kala mo bumabangga ka na talaga sa ceiling, parang hanggang dito lang yata. Pero ang, ang amazing lang talaga when, when you see yourself that you can love a person like that, parang kaya naman pala. Ganto pa, ay, tsaka may ganun, ganto pala magmahal, ano. Hindi siya parang katulad ng mga napapanood mo na rom-com <laughs> na pag ikaw pala nakaranas, ganito pala yung feeling na yun and you're just grateful na na-experience mo yun dito sa lifetime na to.
Kasing edad mo ng wedding niyo yung marriage niyo yung Ikaw na?
Ay, yung anniversary namin actually is Feb.
Okey.
So parang nag, mas nauna siyang nag ten years ahead, mga few months.
Okey. Okey.
Pero yon, um, grabe, grabe itong song na to. Katulad ng sinabi ko kanina, we're really celebrating yung pagka-panganak ng song na to sa buhay ko, sa buhay naming mag-asawa, and of course, sa akin bilang isang songwriter. Ipangarap namin yung lahat eh. Yung mga ng isang, ah, mga manunulat na Sana may kanta kami na ano, katulad nila Sir Rey Valera.
Mm.
Sana merong kanta na after five years, kinakanta pa rin ng mga tao. Kaya ako, yung, yung how my, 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 my mind is just blown every time I sing this song sa mga set ko when we tour around the Philippines or even sa ibang bansa. Parang, grabe na, sampung taon na.
Mm.
Pangarap. Dati kasi yung dream ko, ano, sana ako nakasulat nung Hanggang ni Sir Wency Cornejo na kinanta niya, di ba? Parang, grabe yun.
Mm.
Parang nakakaano lang na, Lord, binig-, biniyayaan mo ako ng ganitong kanta. In my generation, yung song namin na super grabeng wedding song is yung Hanggang. For me, ah, tsaka yung Ikaw din. Ikaw din actually. Ikaw ang bigay ng may kapal.
Mm.
Tapos parang it's just so surreal na meron parang in, in a way, I'm not saying to that extent, no? I think, syempre, iba pa rin yung, um, uh, nasakop ng mga awiting yun. Pero in my life, sa experience ko as a songwriter, I'm just so grateful na somehow may, may ganong flavor ako na na-release sa mundo na kanta.
Tama. Pero would you say sa buong body of work mo ito ang pinaka-strongest and iconic songs you've done?
Hmm. Ah, I think isa sa mga pinaka.
Okey.
Yes.
Mm.
Ah, nararamdaman ko eh. Pag the, the moment pa lang na mag-intro yung kanta, di ba piano lang to? Teng, teng, teng. So you just hear people, parang, what? They still know this song.
Mm.
Ano, para siyang panaginip talaga.
Hindi magseselos si Hawak Kamay, hindi magses sa
Feeling ko medyo nagsiselos siya.
Salamat.
<laughs> Minsan
Salamat, Jeepney Love Story.
Dito.
Pero feeling ko, ano, parang mga anak mo yung mga kanta.
<chuckles> Kaya nga.
No? Iba-iba naman sila ng bihis, iba-iba na itsura.
Oo.
May iba-iba silang impact sa buhay ng mga tao. For example, nung kumanta ako sa Billboard recently, may mga nagtatag sa akin ng videos nila, "Uy, Happy Teacher's Day." Kasi kinanta ko yung Salamat. <laughs>
<laughs>
So parang ang naaalala nila, ang memory nila with that song is yung mga guro nila or yung pag Mother's Day din, salamat, ganun.
Oo.
With this song naman, couples, ganyan, mga ex nila na sinaktan din sila, charot. <laughs> Huwag naman ganun.
<chuckles> Oo. So 'yan, anong bago't dinagdag mo rito sa version two point oh ng Ikaw?
Akin ano eh, in a, in a way, parang kina-, kinalmahan namin yung version and parang ginawa namin siya ng mas solemn. There's this, ano eh, parang sacredness in marriage that I really want the new version to parang send out that message, no? Kaya mas pinili namin na cello, violin. Tapos may part nung areglo na to na dapat aangat, di ba?
Oh.
Ikaw! Baligtad. Pag after ng chorus, biglang ano, ma-, ah, makasama ka habang buhay.
Ikaw. Biglang humina. Yung parang, ano siya, parang it's very symbolic of what married couples are going through talaga sa tagal ng pagsasama.
Hmm. Mhm.
Ganon, may ganong moments.
Hindi mo ba inisip na gumawa ng version na may ka-duet?
Gusto ko sana, kaso nga tinanggihan ako ng asawa ko. <laughs> Sabi niya, ayoko love.
Oh.
Kinakabahan talaga siya.
Ayaw niya.
Dating worship leader ang asawa ko ah.
I know.
Pero ano siya, ano, may, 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 may something siya eh na, love, yun yung ano mo eh, yun yung realm mo.
Ayaw niya?
I just want to be support sa ginagawa mo. Pero may ganun talaga siya. Though ang dami niya talaga nasusulat na kanta para sa akin na ako lang ang nakakarinig. Sa bahay, meron siyang ginagawang project eh.
Mm.
May pinarinig niya na yung isang song na natapos niya for that E P na gagawin niya na ako lang nga ang makakarinig. Parang stages ng relationship namin. So yung natapos niya na is yung ligawan, tapos yung in the middle, yung nagdadaan kami sa pagsubok. So ang kakatuwa yung mga kanta niya. Type, sabi ko nga sa kanya, sige na love, kasi si Kuya Erickson naman, sinasabi lagi na artist ka namin ah.
Tas hindi namin maririnig 'to? Oo.
Kasi hinihintay ka lang niya. Gusto nga siya gawin ni Kuya Erickson na parang worship artist ng Cornerstone Music before.
Gospel ano.
Pero, ayun nga, ano siya, parang, eh, di, ano, realm mo yan.
Right.
You just,
So, having said that na tumanggi siya, you didn't consider looking for anybody else?
nakadut. Dream na makita ko kinakanta ng, ng dalawang tao.
Ah, not you.
Kanya, Ma'am Reg tsaka Tito Ogie, ganyan.
Ah.
Magka-version sila ito, baka sumabog utak ko talaga.
Hindi mo nilapit pa 'yan?
Yung pagka-starstruck ako kay Miss Reg, ha. Alam niyo, meron kaming collaboration na ang tagal na namin pinag-uusapan. Pero every time maglalakas loob ako na i-text si Ate De, <laughs> Ate De, tara record na tayo. Na, kinakabahan ako.
Okey.
Oo, bumubuelo pa rin ako hanggang ngayon. Pero baka pag narinig ni Miss Reg to ngayon, ah, gusto mo pala. <laughs> Pero ano, sige, try ko, try ko.
Oo. Kasi wedding nila yata next year.
Ah, talaga?
I think.
Ulit?
Oo.
Hmm, wow.
So, it could be the best this could be the best time to offer it.
Yun lang, si, si Sir Ogie, di ba? Songwriter din. Malay mo, meron pala siyang i-release na para sa kanya. So, minsan, paano din. Pero we'll see. <laughs> Tignan natin.
<chuckles>
Lakasan ko loob ko. Mm.
Ganda.
Yeah.
Yeng, kumusta na ang ano mo, musicality mo at ang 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 artistry mo ten years since you released Ikaw?
Mm.
And mag magto two decades ka na after winning P D A.
Mm. I think isa sa mga consistent talaga about me is I really love to explore different kinds of sounds. Kaya when you say Yeng, though natataka na nga ng pop rock artist, ganyan. Pero if you hear yung, yung aking, uh, body of work, halo-halo eh. Meron akong novelty, meron akong ballad, uh, meron akong, yun nga, pop rock, merong pop-pop. So, I, I just really love exploring. Until now, yun talaga ang ugali ko. Dahil ako po ay, ano, mabilis din ako ma-bored. So, Like for example, itong bago ko pong single before namin nirelease, title nung song na yun is Babala.
Mm.
Funk pop yun, no? So parang, parang inano ko lang yung heart ko, ni-stretch ko ba na gusto ko naman ng ibang sound para bukod sa excited ako, excited din yung fans ko.
Mm.
So sa akin ganun lang, continue exploring, continue growing.
Mhm.
Reinventing yourself din 'no?
Medyo, though kalma na sa buhok ah, hindi na ako masyadong loud, changing clothes.
Oo, oo.
I think mas kalma na nga rin ako sa outfit. Mas wild ako before.
Correct.
Pero yun yung isa sa mga changes din since I got married. Mas naging, ewan ko, sa coloring ng hair, tsaka sa forma, mas kalma na. Mas wala na masyadong <laughs> pinaglalaban.
Sa nails na lang.
O, oo nga, makikita mo nga doon sa surprise video kung gaano katagal yung ginawa eh.
Sa kuko na lang.
Kasi iba-iba yung kulay ng kuko ko.
<laughs>
Parang every two weeks kami nagsushoot. So parang more than a month. Yeah.
Yeng, would you say na I don't know kung parang pinagdadaanan 'to ng lahat ng mga artist na medyo tumatanda na, nahihirapan na kayo, 'di ba?
Mm. Gusto ko yun. <laughs> Naramdaman ko uric acid ko.
Ilang i <chuckles> ilang years ka na officially in the business?
seventeen years, yes.
seventeen. Sa tingin mo ba sa seventeen mahirap ng gumawa ng isang hit ulit?
Mm, mm.
Kasi, ah, in the context of ang dami ng bago, andiyan na yung mga young ones.
Mm. I-, it's either you just let it affect you that way kasi yung pagka-intimidate what's going on in the landscape of mus-, of the music industry. Parang, oh my God, pwedeng ganun. Oh my God, sobrang dami ng bagong artists. Paano na yan? Napaghuhulihan ako. Or, this is so exciting.
Hmm.
So, uh, so many new artists to collaborate with and so many sounds na pwede ko pakinggan to influence me.
Mm.
I think m- more than anything, yung pangalawa ko yung parang, wow!
Mm.
Ang dami mga bata. Tapos parang, you, you, you really have to know kung what season you're in eh. Parang lahat tayo anak ng Panginoon. Lahat tayo may panahon. You have to celebrate kung sino yung binibigyan ni God ng spotlight right now and honor that talent. Kasi napaka-talented naman talaga. At matagal nating hinintay na maging ganito kayabong, ano ba yun, kalago <laughs> ang ating, ano, ang O P M.
Alright.
Kasi nung panahon namin nila Eric, yun yun eh. Parang nung era ng Eraserheads, nung time nila, parang wow, gold, that's the golden ano era of O P M. Tapos nagkaroon ng time, biglang pumasok nga yung banda scene, di ba yun, sina Ate Kitchie and all. Nagkaroon ulit ng, hindi, ito yung golden era. Tapos biglang nagpahinga, foreign acts na naman yung mga nasa chart. So sa akin ganun, we are, ito yung pinag-pray natin, whoever yung ilagay ng Panginoon dyan, you, you celebrate it kasi lahat tayo, lahat kami umaangat. Honestly, ako nararamdaman ko siya.
Siguro, other people may say na parang, ah, si Yeng hindi nagsusulat ng mga bagong kanta ngayon. Tas lagi lang siya nagre-release ng mga old songs niya. Um, I understand that, that they, they can see it that way. Pero for me kasi kakakuha ko lang ng catalog ko eh.
Yeah.
<laughs> Gusto ko rin siyang, as much as I want to release new songs, but these songs, yung mga minahal din ng fans ko. And now that I own my rights sa aking catalog, I want to be able to maximize it as well. Um, as, as you said nga, I'm getting older and ang iniisip ko na passive income and stuff, excitement sa career ko, excitement sa fans pag pinakinggan nila may iba pa.
Mm.
Old song pero may bagong timpla. As in, bagong timpla talaga. So parang both ways kayo, di ba, na nakikinabang, nasasayahan dun sa ginagawa mong proyekto. So parang, they can say na parang, ah, wala siyang nire-release. Hey, you have to know your season eh. Ito yung season ko right now and I celebrate that. We make the most of it. We, ano, we take it to kung saan namin pwede pa siyang dalhin. That's why we're also doing this, to send out that message to people. Still, yung, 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 yung linya na yun na ginawa namin simula na nakuha ko yung catalog, that it is really possible for artists to, to own their music, na sana maging norm na rin siya in the future so that yung ano, parang fairness din ba?
Mm-hmm.
Para lahat tayo ay umangat din. Tsaka yung kanya, babalikan ko po yun na nararamdaman ko talaga eh. Yung mga bata ngayon, yung contribution nila sa concert scene, kami din. Grabe din yung bookings namin. Grabe din yung eksena na nagagawa. Kasi pag pumunta ka ng Spotify, you will review eh. Sino kayang katunog nitong ganyan? Tas magsasanga-sanga yun. Babalik ka din eh. May, may mga bagong listeners ngayon biglang napapakinggan, eh, ang ganda pala ng song ni Ate Yeng na ganito. Dahil may pinakinggan silang ganitong artist. Maybe was influenced by me at some point. Kaya may, uy, ang ganda, parang magka, magkahawig, ang ganda ng song na yun. So, ang dami ring nagba-backtrack. At saka yung ano din, do, ito pa, sorry, sobrang daldal ko, bilis ng utak ko. Yung TikTok din. Minsan hindi mo rin malalaman na yung old song mo, biglang naging hit song ulit.
Correct, correct.
Miss Sarah Geronimo na lang, for example, di ba? Yung love song niya, bigla na lang sinayaw ng lahat.
Maybe this time.
Just because it, it ano, nakakatawa yung ginawang step. Pero biglang nakikinig ulit yung, ang ganda nga pala ng kantang to. So parang ganun lang. It's season-season din siya eh.
Yeng, if you're going to look back lang, nung ginagawa mo yung Ikaw, nasang stage ka ng career mo, ng life mo?
Mm.
And if you're going to rewrite ngayon ang Ikaw, ano yung babaguhin mo?
Mm.
Nasa stage ako ng life ko nun talaga na pinag-pray ko na kay Lord. Lord, handa na akong magka-boyfriend and if ever you show me that one person na makita ko talaga na parang seryoso sa akin at yung nararamdaman ko sa puso ko na parang, parang swak kami, God. I, I'm also ready now to get married. Talagang yun yung season ko na yun eh. Kaya yung buong content ng kanta na yan ay punong-puno ng sinseridad. Dahil yun din talaga ang yugto ng buhay ko at that time. Kaya dun sa babaguhin, wala. Wala akong babaguhin. Kasi kung paano siya lumabas nung sinulat ko yun sa eroplano ng one hour and forty-five minutes, yun talaga yun eh. Kaya ano, parang sobrang ano nga niya, parang sensitive sa akin yung may gagalawin. Ka-, kasi how magical yung experience din for me writing that song. Ayoko siyang mataint ng anything. Parang grabe, lumabas siya ng ganun. Ganun, ganun na siya.
Natago mo pa yung ano na yun, paper na yun oh, no!
Hindi nga eh. Yun ang ano ko, hindi ako maimis ng gamit.
Tinago mo, mahal yun.
Oo nga, pa-auction natin pagka masyonders na masyonders na.
Pina-auction mo. Oo.
'Di ba 'no, yung ang
<laughs>
Mahal yun.
paper kung saan mo nil sinulat yung lyrics nung song.
Grabe yun.
Mga sketch.
Oo.
Pero nung ginagawa mo yun, wala si sa tabi mo?
Wala siya.
Anong flight mo nun, Yeng?
Wala, wala siya. To
<chuckles>
To
Oh,
Zamboanga!
Zamboanga.
domestic flight pa.
Na domestic flight, one hour and
Punta kang Zamboanga,
Train to
forty.
ha.
Zamboanga, no? Nakasulat ka ng kanta.
Dalawang kanta yun. Salamat din is after my gig naman in Zamboanga. Tapos yung Ikaw, papunta akong Zamboanga.
Oh. Which is the fastest na nagawa mong song, yun din?
Hawak Kamay talaga.
Ah, Hawak Kamay talaga.
Mm-hmm.
Sa P
Bilis lang
Ilang
D A 'no?
talaga.
minutes?
Less than an hour eh. Natapos ko siya eh.
Less than an hour.
Ang, yung, yung Salamat parang ano eh. It took me days yata. Kasi pang grand final song ko siya eh.
Oo.
So may mga things ako na in-, inedit out pa.
Ah.
Burahin ko to. Kikringe ako. <laughs> Mga ganyan.
Right, right.
Yung Hawak Kamay din yun din. Wala ring editing. So may mga magical songs kasi na gano'n eh. Parang unicorn. Ay, huwag natin gagalawin. Diyan ka lang.
Oo, totoo.
Okay na yun.
Yung sa dami na nag-interpret ng Ikaw, kaninong version yung pinaka nagustuhan mo?
Hmm. Kanino ba?
Kasi may mga foreigners 'di ba, na kumakanta rin.
Mm, meron.
May mga napanood ka ba?
<clears throat>
If I'm right, wait lang, hanapin ko lang. Baka magkamali ako. Hmm. Sino ba? <laughs> Wait lang. Hindi particular eh, pero magical siya kapag kinakanta ng mga foreign acts. Kunyari may, may, <laughs> may nag-try kumanta na K-pop, ganyan. Ah, umabot na yung kanta dun. <laughs> Parang ganun. May ganong feeling lang. May magtatag sa akin sa Twitter, oh my God! Kahit mali-mali yung lyrics. Parang, umab-, umabot talaga dun. Na, ano, parang sa dami ng O P M na pwede nilang i-cover, napili nila yung song ko. Ganon. Hmm.
Thanks.